Five, four, three, two, one.
Three, two, one, release! Dahan-dahan.
Okay!
Dahan-dahan. Na ang ating mga ibon, no? Yun na. Ihip na agad.
Up!
Yun ang ating ibon, mga kalapatids, no?
Oh, labas!
Kita nyo naman. Dito tayo ngayon, tabing dagat.
Labas!
Nay, pagpaginay! Agad.
Meron pa?
Na ang ating ibon, mga kalapatids, no?
Labas, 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 labas! Ayaw! Sige, pwede lang natin.
Nay, wala na, nay. Yun.
So magandang hapon mga Tekalaps, ayan. Uh, abangan na naman tayo. Burgos at saka Pagudpod. Yan. Uh, Pagudpod four hundred sixty-seven. Tapos sa ano Burgos four hundred sixty-three. Simula dito sa loop natin hanggang doon. So ayan, ano yung mga young bird natin, yung anim. Mga pang summer natin, ayan. Ayan. <clears throat> Mga ang ngayon speed nila is mag-ano is one one two. Ayan, one two plus. Ang abangan talaga natin is alas dos pa ng hapon. Kasi mga one one na yon. Ayan. So abang-abang na lang tayo mga Tekalaps. Uh, update ko kayo mamaya.
A few moments later.
So mga Tekalaps, ayan, ang oras natin is ano, ah, uh, one, magba one forty na. one fifty-six ang speed nila is one one na lang pababa. Yan. Ah, uh, waiting tayo. Ah, uh, nagsidatingan na yung mga Burgos eh, sa A P R X. Sana sa atin meron din. Bibilis ng mga ibon sa A P R. Abang-abang na tayo. Baka si Bakulaw biglang sumagitsit.
So yun, abang-abang na tayo uli mga Teka Laps.
Two thousand years later.
Uy, pasok na Bakulaw. Pasok na, bilis. Pasok na. Pasok sa loob. Puta ka na, tibay mo. Last lap. Meron pa. Ay, success. So magandang hapon mga Teka Laps. Ayan. Uh, hindi ako nakapag-update nung nakaraan about do sa pauwian kasi busy-busyhan tayo. So mga Teka Laps, ito nga pala yung umuwi sa atin. Nag-iisa. Ayan. Ah, uh, City Sai, ayan. Ah, uh, yun. Tapos, ang, ito pa. Ayan. Ito. Si Bakulaw. Yung grizzle natin, di na nakauwi. Di na kinaya. Ayan. Si Tisay ang yung sa last lap. Ayan, pagudpod. Ang speed niya lang is ano, five two one. Yan. Siguro nagtampo kasi namatay yung inakay niya eh. Wala, wala tayong magagawa. Ganun talaga. Gulong. Yan. Sayang. Ah, yung last lang ang hindi niya na-clock. Pagudpod. Yun. So, ito na lang pag-asa natin mga Teka Laps. Ayan, si... Yan, sa C S. C S W. Yan, O B. Makakauwi kaya siya. Mga Teka Laps. Load niya, load niya sa ano, sa sa Friday. Ayan, last lap. Mm, umuwi yan. Ma, maga nga siya umuwi ng ano, ng Burgos. Kaso, putikan. Putikan na naman. O kaya mangyayari sa kanya sa ano, sa Sunday. Sana hindi siya magpuputik. Umuwi siya kaagad. Yung mga Teka Laps. Yun. Ayan na yung mga tinraining natin. Ayan na yung sal natin. Sa dalawang C P S A natin. Ito. Tsaka, ayan. Ayan. Ayan, yung dalawang C P S A natin. Yun. Ito, ano, inbreed yan ng tuliro natin. Ayan. Inbreed. Ayan. Tapos ito kay ano, kay ah uh, kay Omar. Bali kay ano yan, kay Giancarlo. Yan. Tapos ito naman, ito hindi pa to, ipag isa-summer pa natin to. Ito, anak yan ng ano natin, ng ni ni Kambal. Yung hindi umuwi sa atin sa ano, sa Tacloban. Yan. Tapos ito nanay niyan. Yan. Si Andrea, Sorsogon finisher. Yan. Ah, sasabak din natin siya. Try natin. Kung Kung kakayanin niya na ba. Kasi puro smash ang dinaanan nung nakaraan. Sana ngayon, kayanin niya pa rin. So, ayan. Yan ang iaano natin ngayon. At saka to, yung pares ni, ano, ni Tisay, ayan. Yan, lima lang yung ilalaro natin. Ewan natin kung saan natin kakarga. Puro mga O B yan eh. Ayan, yung tatlo. Ayan, itong dalawa, naka C P S A na ano yan. Na ring, na ring band. Yan, young bird yan. Yung dalawa na yan. Yan. Medyo late na. Ito, kala nyo, gurang na gurang na, pero bata pa yan. Mga ano, ang ida, ang ano lang yan, isang buwan lang ang tinanda nito dito. Yan. Bale, ito, mga ano na to, mga seven months to six months. Ayan, mga seven months. Yan. Kasi ang last dugo niya, ayan, dulo. Dulo na lang yung wala sa kanya. Napakpak. Mga seven months. Tapos ito, yan. Ito, hindi pa nagbabawas yan. Baka mamaya pang-abutan. Bahala na kung aabutan siya ng ano, lugon sa ano, ng bagsak ng pakpak. So, ganun na lang mga Teka Laps. Ah, congrats pala sa mga ano, sa mga nagpauwi sa C P S A sa Pagudpod yon. Congrats sa inyo. Yung mga naka, naka, ano, nakakurot man lang sa ano, sa overall. Yan. Sayang, hindi tayo pinalad eh. Ganun talaga. Wala eh, hindi tayo pinagbigyan ni Tisay. Nagtampo yata sa atin, namatayan ng inakay. So, ganoon na lang mga Teka Laps, ha. Paki-subscribe, like, and share na lang po ang ating video. Tsaka maraming salamat po sa mga sumusuporta sa inyo. Sana, uh, ano, follow nyo lang yung ano ko, yung, yung mga hindi pa nakapollow, tsaka subscribe, yan. At tsaka pakipindot na lang ng notification bell para lagi nyo ma- ma-update sa mga race natin. Yan.